Oh, good evening. Oh, good evening, mga tolls and friends. Yan, sumilaw. Good evening sa lahat. Ano na ngayon ang isip ko, no, ng maano na, ano gani? Ano gani sa Tagalog ang matawhay na? Tahimik na ngayon ang isipan ko, no, kasi tagal kong hinanap si Miming, umuwi na rin. <laughs> Itong gabi lang daw umuwi siya, sabi ni Mrs. Tagal kong hinanap yan eh. Kagabi hinanap ko. Madaling araw, tapos kaninang tanghali. Mga alauna, hinanap ko doon sa kagubatan, no? Wala siya. So, itong madilim na daw umuwi siya, sabi ni Mrs. Diyan siya, oh. Ming, si Kuming. Saan ka galing, Ming? Kuming? Saan ka galing? Ba't di kaya ko sumagot? Namimiss ko si Kuming. Eh, kiss, Ming, kiss. Mam, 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 mam. Kuming! Si Kuming! Dumating na rin, umuwi na rin, umuwi na rin si Kuming. Si Kuming umuwi na rin, namimiss ko. Namimiss ko si Kuming. Kuming, ang pogi ni Kuming, oh. Yan. Pogi yan si Kuming, eh. Kuming! Saan kayo galing to, man? Kanina tinatawag ko siya, hindi naman siya nasagot. Saan ka galing, Kuming? Ayun, tahimik ng akin isipan, no? Kasi umuwi na rin si Kuming. Yan, busog na siya, pinakain agad ni Misis. Kakaawa naman, naawa ko eh. Muntik na nga ako mapaiyak kagabi, akala ko ano na. Akala ko ano nang nangyari ba. Ang pogi pa naman ni Miming. Kuming, akit Kuming. Ang pogi pa naman ni Kuming, oh. Kuming! Kuming! Kuming, Ming. Ah. Namimiss ko si Kuming. Kuming.
Paris Olympics. Ang sabi ng dalawang atleta, hindi raw sila nasabihan. Ang tugon ng Malacañang at ng Philippine Olympic Committee sa pagtutok ni Sandra Aguinaldo.
Si Kuming. Umuwi na rin. Nga.
Mismo sa Malacañang, lima ang hindi nakarating sa event.
Bakit daw?
Miss Bianca Pagdanganan will be in Scotland. Si Ma'am Dottie Ardina naman will be in the US. Plus, we have three gymnasts, si Miss Aleah Finnegan, Miss Levi Rivivol, and Miss Emma Malabuyo naman. We were told that they will be in the US.
Pero nang ang ilang netizen kung bakit wala doon ang ilang Pinoy Olympian, sumagot ang gymnast na si Aleah Finnegan na hindi raw sila nasabihan tungkol sa event.
Ah.
Sa hiwalay na tanong, sumagot din ang gymnast na si Emma Malabuyo na gusto niyang pumunta pero hindi raw sinabi sa kanya ang naturang event. Sinikap naming makuna ng pahayag ang mga atleta sa pamamagitan ng text, tawag at maging ng asosasyong kinabibilangan.
Kuming. Kuming Ming.
Tugon. Ang isang wala sa Malacanang, si Dottie Ardina, ang golfer na nagpahayag ng saloobin sa
Iping, kadlaw.
Yan, hanggang dito na lang aking video. At natuwa na ako. Nandito na si Kuming, umuwi na. Kaway, kaway. Kaway, kaway. Si Pinky naman, kamot ng kamot, no. Yan. Hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat. I salute you all. God bless.